Goodmorning, CLASSiklista! Sa content na to, tara samahan niyo ako magpalit ng crankset ng isang folding bike. Marami nang pinalitan na pyesa o in-upgrade dito sa bike na to. Pinalitan na to ng hydraulic brakes, tapos tunog mayaman na rin, at saka yung drivetrain pinalitan na rin. Pero ngayon, papalitan natin ang crankset kasi parang medyo nababagalan na yung may-ari nito eh. So, palalakihin natin yung crankset niya kasi medyo <laughs> malakas pumidal yung may-ari nito. So, parang nabibitin na siya sa bilis. So dito, tinatanggal na natin yung crankset niya. So gumagamit lang tayo ng mga Allen wrench para dun sa pedal at dito sa crank arm. At saka itong special tool na crank arm puller. Square type pala yung bottom bracket nito. Hindi siya hollow tech. Pero pwede rin naman itong palitan ng mga hollow tech na crankset. I-double check nyo lang yung sizing niya. Saka yung lalo na yung B B shell. So ito yung papalit natin na crank arm. Uh, litepro na forty-seven teeth. Common naman sa mga folding bike ang malalaking mga plato. Usually mga forty-five to forty-seven, may iba pa nga fifty-two. So depende na yun sa rider. Folding bike kasi, common yan, malalaki talaga plato kasi pang commuter yan or pang transport. After makabit yung chain ring, linisin na rin natin yung bottom bracket. So sinubukan ko rin naman tanggalin dito yung mismong bottom bracket kaya gumamit tayo ng isang special tool. Kaso nga lang dun sa drive side parang medyo masikip or mahigpit. Kaya hindi ko na rin tinanggal. So nilagyan ko na lang din ng grasa. Sa paglagay ng grasa, kahit mga konti lang, di naman masyadong marami para hindi masyadong kapitan ng dumi. So dahil, uh, square type siya, madali lang naman siya ikabit. Saka yung chain ring natin, round naman siya. Hindi siya tulad ng mga naka-oval. Kasi pag naka-oval, para may kailangan na tamang pwesto para effective yung pagsikad mo. Pwede nyo i-check doon sa isa kong content. Lagay ko na lang yung link sa description. Itong mga bolt, lagyan na lang din natin ng grasa. Wala naman din siyang tamang orientation. Kahit sa kabila mo siya ikabit, okay lang din. Then, gamit lang tayo ng Allen wrench. Ganun na rin sa kabilang side, kabit na rin natin. Mas okay nga pala kung meron tayong torque wrench. Pero dahil wala tayo nun, yung saktong higpit lang. So, paikutan lang din natin para try natin kung masyadong mahigpit yung pagkakabit natin. Mukhang okay naman, saka mukhang wala naman sira yung bottom bracket natin. Ito naman, kabit na natin yung kadena. Narrow wide nga pala tong chain ring natin. So, kailangan sakto mismo yung kadena sa pagkabit natin. Usually, pag mga one by talaga, naka narrow wide. Para ano rin yung support din yung para hindi kumalas yung kadena natin. May iba nilalagyan ng chain guide, pero dito kasi sa folding bike na to wala tayong chain guide eh. Although meron namang uh, parang support or guide yung mismong chain ring para hindi kumalas yung kadena. Ito naman, trial and error lang din naman to. So makita natin parang masyado ng banat din yung R D. Pero sa ngayon, i-test ride ko muna to. So malaman natin kung kakayanin siya ng R D. Pag hindi, tsaka natin dagdagan ng links. Siguro mga dalawa or tatlo. Update ko kayo kapag na-test ride ko na. Class dismissed!